Hello, Ibanagans! Kunasika mo, magandang araw po sa inyo. Ako lang ulit ito. Meron akong realization ngayong araw na to sa kakabrowse ko ng iba't ibang video sa TikTok. And kadalasan nga ng nababasa ko ay nagko-complain ang mga tao tungkol sa cost of living dito sa Canada. And majority ng mga nakikita ko na video o reklamo ay galing sa mga tao na medyo matagal nang nakatira dito. Ah, yung mga bago kasi or mga newbies, medyo tinitimpla pa siguro nila. Pero kung pagbabasehan naman natin ang history ng cost of living dito ba sa Canada, sa Pilipinas, or kung saang lupalop ng mundo, normal naman yung taas, baba, dips, turns, di ba? So kumbaga, taon-taon, sabi nila tumaas ang cost of living, ah, mas affordable ang mga bagay-bagay. And minsan, na-hype siya ng mga napapanood natin sa mga news or nababasa natin sa mga articles sa dyaryo. May nagbabasa pa ba ng dyaryo? Or mga contents naman na nakikita natin sa social media galing sa mga tao na medyo nagsastruggle nga sa sinasabi nilang cost of living. Habang nagbabago ang cost of living, ano yung bagay na hindi binabago ng mga tao? Ano sa tingin nyo? Para sa bansa tulad ng Canada na developed country, I think ang question para sa mga tao na nagsasabi na mataas ang cost of living is that, what are you doing about it? 'Di ba? Kadalasan kasi nagde-dwell tayo dun sa problema versus the solution. Um, are we learning a new skill? Are we side hustling? Are we actually consuming versus building? Kasi yung cost of living, nandyan na yan. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Depende, sabi ko nga, kung paano i-hype ng <laughs> social media or paano i-hype ng mga news outlets at kung paano ba nagkakaroon ng epekto ito sa uh, pang-araw-araw natin buhay. But dwelling on what you see on social media or sa mga nakik- naririnig at nababasa natin sa mga news outlets will not resolve the problem of cost of living. Na kanino ang solusyon? Definitely, nasa iyo. We will have to find ways on how we can adapt, how can we be flexible, how can we be fit, or how can we change routines. Kasi kung parati natin yung ginagawa ang same na bagay, sa tingin nyo ba magkakaroon ng improvement? Kasi mataas at mahal talaga ang cost of living para sa tao na ginagawa lang yung parehong bagay araw-araw. So ito na lang siguro ang tanong ko, ano ang balak mo? How do you plan to overcome itong sinasabi nga nila na pagtaas ng cost of living, not only in Canada but maybe in the Philippines or whichever country you're in right now? Tell me, share your answers on the comment section. Pag-usapan natin pa konti-konti. Maybe we could exchange some ideas kung paano natin matulungan ang isa't isa.